R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa address sa Manila. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jenny.
Reported by Radio Mo T V.
I love you, Jenny.
Oh. Kurt, ngano niluhod ka, uy?
Walay daghang istorya. Pakasli ko, be.
Kurt.
Please. Maluoy ka nako.
Naong biya ay.
Love mo ka nimo.
Love kaayo tanan. Maong yes. Magpakasal ko nimo.
Yes!
Nalipay gud kaayo mi nga magpakasal namong duha si Kurt, Jenny. Kay diha ra gyud mo nakita namo nga grabe ka malipayon among anak.
Salamat, tita. Love sad kaayo nako si Kurt, tita. Wa na ko'y pangitaon pa sa among relasyon. Kontento na kaayo ko.
Ate Jenny!
Oh, Fe.
Nag-uol ko kay mawa na nako kong kuya. But at the same time, happy sad ko. Kay ma-happy na siya. Og ikaw yung maasawa.
<laughs> Fe, naibaw sad ko kung unsa ka kapinangga ni kuya nimo.
<laughs>
Maong ayaw ka balaka. Wa ka mawad-ig kuya. Napunan pa hinuon kag ate.
Thank you. Love you, Ate Jenny.
I love you sad, Inday Fe. Mingaw lagi dinis bay. Asa man ding mga tao? Ah. Pa?
Nak, lantaw ko.
Asa man ka pa?
Ako sundan ang imong manghod. Isumbong mo gud ang iyang maestra nga wa na ko ni sulsul sa klase ng manghod. Sundan ako nga sa pingon.
Okay. Sige, sige pa. Amping.
Kapoy sa di mo ba eh? Imo man gyud ko nga gisundan. Wala man tanig batang way buot ini.
Kay wa bitaw kay buot. Sumagod. Pila na edad mo ha? Pero high school pagyapon ka.
Bong, paminaw ni Papa. Ayaw pag sige pabadlunggod.
Ang gusto lang ako nga magtarong ka sa iyong kinabuhi. Di ka magsige og kuy-kuy ka ng iyong mga barkada. Tanawa oh. Nagbinuang ka na sa iyong pag-iswila, tungod na nila.
Stand sa baa oy.
Hoy!
Tama kayo.
Bong!
Ah, pa, pasagdi na lanas, Bong.
Di ko muli ron. Saba kayo.
Basin og ma-stress lang ka.
Hey! Wa lagi ko mahibaw kung sa buhaton ng bata, anak.
Pa.
Anak yun na basta kaslunon, no? Kugihan kayo mo trabaho.
<laughs> Ang mao gyud ka, besh.
<laughs> Mesh, seriously, kung ka nang.
Mm.
What's I feeling, ho? Excited gid ko?
Ay, natural. Kinsa may dili ma-excite nga makauban naman ako hangtod sa hangtod ang lalaki nga love kaayo nako.
Ay! Kay <laughs>
<laughs> Ah, excuse besh ha. Hello, pa.
Nak, imo man ko na piso.
Unsa? Nga naman pa?
Na kuno sila gitripa nga babae. Ginubos ko no.
Unsa? Nakahimo si Bong og panglugos pa? Sultihi ko sa tinuod, Bong.
Eh,
Nakahimo ba kas paglugos sa babay?
dalang ko sa akong mga barkada, te.
Ginoo ko intaw nimo, oy, Bong. Nabuang na ka? Nakaila ba kas babay, ha?
Oo, oo, te.
Kinsa? Ha? Kinsa?
Si, si Fi, ang manghod ni Kuya Kurt.
Unsa?
Recorded by Radio Mo T V.
Kaniharan mo lang na sigbagtig mo cellphone. Suman, wa kay planong tumago na.
Si Kurt ang nanawag pa. O wa ko mahibaw unsaon ako siya pag-atubang tungod aning gibuhat ni Bong.
Nak, dili sa gyud lalim ang ilang part, uy. Grabe ang trauma sa gibuhat ni Bong ug sa iyang mga barkada.
Wa ko kahibaw kung unsay akong buhaton pa. Maayo kaayo ang pamilya ni Kurt diri nako.
Sige na. Ihilak na. Ug unya na ato banga si Kurt kung andam na ka.
Pila ka adlaw na akong naglikay ni Kurt. Ug kung moari siya sa bahay, dili ko mogawas. Pero hangtod kanus-a man ko ingon ini. Dili pa gyud ko andam nga moatubang niya.
Usa, mularga ka?
Opa, moadto ko sa Manila. Magpalayo ko.
Unya, ang kasal yun ni Kurt.
Tan-aw nimo pa. Gusto pa kasi magpakasal sa igsuon sa nirip sa iyang manghod. Dili na pa. Mang mas maayo pag magpalayo na lang ko.
Jenny.
Ginoo ko. Ngano naglain man ako ginawaan. Oh. Ayaw kong ingna nga. Magpiti ko. Ginoo ko. Positive. Mabdos ko. Unsaon man ni nako?
Oh, paibaw ang amahan ng imong gibabtos.
Dili pwede, Jerome.
Nga, saan na nimo?
Padako na ko ning bataa nga ako rin mahibaw. Dili ko magpahibaw sa akong papa. Og labi na ni Kurt.
Um, sige, ikaw ka. Niara ko, dit ka pasagdan.
Jerome. Pila na sad katuig ni ako sa Manila. Gimingaw na kaayo ko sa akong papa. Andam na ba ka umuuli sa Cebu?
Ha? Uling sa Cebu. Nga yung trabaho din eh. Nugon kayo. Taas bigagranggo din eh.
Gusto na sad ko nga makaila akong papa sa iyang apo.
Ah, sige, sige. Kung alam niyo ka, okay na. Importante ka.
<laughs> Salamat kaayo ha, Jerome. Maayo gid kaayo ka nga pagkaamigo. Ikaw ra gyud mao'y niunong nako dinhi sa Manila. Maong salamat gid kaayo.
Ah, ako ni kapo.
Opa, sorry kaayo nga gitago ni nako nimo ha.
Ah, way problema na ko na ko eh. Pero si Kurt, usa man, nahibaw na siya nga may anak siya.
Wa pa. Ug wa ko'y planong magpahibaw niya.
Chini, katungod niya nga mahibaw nga may anak siya. Ayaw idaho niya ang bata. Kita mao'y may atraso nila. Ug katungod sa sa kong apo nga makaila sa iyang amahan.
Pa.
Buhi ba ka? Abi na ko patay na ka.
Kurt, sorry. Wa ko kahibaw unsaon di ka pag-atubang. Tungod sa gibuhat sa akong manghod ni Fe.
Wa ko'y kaisog ka mo atubang ninyo. Dili na ko madawat ka nabuhat to ni Bong ni Fe. Sorry kaayo.
Ngano? Kanang sorry nimo. Makabalik pa dayon sa kinabuhi sa manghod.
Unsa? Unsa?
Patay na si Fe. Pila ka adlaw human to gibuhat sa imong manghod. Naghikog siya.
Unsa? Ginoo ko. Pasaylo ako, Kurt.
Abi nimo, Jenny. Wa man ti kapasula. Wa makisa. Imong igsuon may sadan. Pero nahibaw kag unsay akong gikalautan. Kay gibiyaan ko nimo sa panahon nga nagkinahanglan kay ko nimo. Mura kog mabuang magsige huna-huna sa gidangatan sa akong igsuon. Sige ko panawag nimo. Kay nagkinahanglan ko nimo. Niadto ko sa inyo. Pero unsay gibuhat nimo, ha? Wa ko nimo gawsa.
Kurt, pasaylo ako.
Unya karon. Ibalik ka aron mangayo kag pasaylo. Di na ti ka mapasaylo bisag unsa pa'y buhaton nimo, Jenny. Dili na.
Grabe gid akong pagmahay kay nagpadako sa akong kahadlok atong higayuna. Og naka-decide ko nga dili na lang gid pahibaw-on si Kurt nga may anak mi. Hangtod sa hangtod na lang gid akong itago ang nahimong handumanan sa among pagminahalay ni Kurt. Nibalik na lang ko og larga sa Manila. Og dinhi na nako gipadayon ang akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao ka mga higalang kaagi ni Jenny nga nagtago sa address sa Manila. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Pagtawad Paalam. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.